Hawakan mo nga to. Pati ba naman ako, pagdadalahin mo niyan? Eh, alam mo namang maselan ng lagay ko, di ba? Hindi ka na ba naawa sa baby namin ni Rogelio? Ha? Alam mo, pag nalaman niya ni Rogelio, panigurado, iiwan ka. Lalo na pag may nangyaring masama sa baby namin.
Sino po sila?
Wala kang pakialam kung sino ako. O ayan, dalhin mo sa kwarto ko ngayon din.
Sino po ba talaga kayo? Basta-basta lang kayo pumasok sa pamamahay ko.
Hindi ka ba na-inform ng asawa mo? Ako nga pala ang kabit niya. At mula ngayon, dito na ako titira. At ikaw, ang gagawin mo, pagsisilbihan ako mula ulo hanggang paa. Alam mo kung bakit? Buntis nga pala ako. At siya yung ama. Hindi ka ba na-inform? Umuwi siya last month. Ay, nakakaawa ko. Sa akin kasi siya umuwi eh. Kasi, ang katulad mo, pangkatulong na lang. Alam mo nga yung sarili mo. Tingin mo ba gaganahan pa ang asawa mo sa kama kung ganyan yung makakapareha niya? <laughs> Nakakawalang gana talaga pag ganyan. Kaya kung ako sa'yo, magluto ka, maglinis ka ng bahay. Ngayon hindi.
Sino naman ba yung bisita mo? Ngayon ko lang yung nakita ah.
Kabait ni Kuya Rogelio mo.
Ha? Kabit na naman? Hindi ka pa nagsasawa? Ilang beses na yan ah.
Wala naman ako magagawa eh. Gusto niya magkaanak, kaya yung binuntis niya yung babae niya.
Hanggang kailan ka ba magpapakatanga dyan sa asawa mo, ate? Ilang beses ka na niloloko. Kailan ka ba talaga matatauhan?
Ala, hayain na, sanay na naman ako. Nalaga siya ng babae.
Ay, nako.
Bayan, agang-aga, puro chismis agad ang inaatupag. Ipagtimpla mo nga ako ng gatas kasi sumasakit yung tiyan ko eh. Sige na, bilisan mo na kung hindi makakarating talaga to kay Rogelio. Pag ako nakunan, ikaw ang may kasalanan.
Sige na, diyan ka na muna. Pagtitimpla ko na muna siya ng gatas. Baka mamaya ako pang pagalitan ni Rogelio pag nalaman hindi ko inasikaso ang kabit niya.
Ay, nako. Tanga talaga. Sura.
Mahal, Rogelio. Nagka-crave kasi ako sa Jollibee. Kawawa naman yung baby natin kung hindi mo ibibigay. Sige na, padala ka na ng pera, oh. Sige ha. Thank you. Sabi ni baby, ang saya daw niya kasi lahat ng pangangailangan niya binibigay mo. Bye! I love you. Ay, nako. Ang sarap talaga magbuhay, Reyna. Nakababa na, nagugutom na. Bilisan mo nga maglakad. Ang bagal mo, para kang pagong. Wait! Hawakan mo nga to. Pati ba naman ako, pagdadalahin mo niyan? Eh, alam mo namang masela ng lagay ko, di ba? Hindi ka na ba naawa sa baby namin ni Rogelio? Ha? Alam mo, pag nalaman niya ni Rogelio, panigurado, iiwan ka. Lalo na pag may nangyaring masama sa baby namin. Kaya kung ako sa'yo, panindigan mo ang pagiging katulong mo. At siya nga pala, ipapaalala ko lang sa'yo na hindi ka pwedeng humingi ni kahit isang pirasong French fries dahil para sa anak namin yan. Naiintindihan mo ba? Ha? Para naman alam mo kung ano yung papel mo sa amin ni Rogelio.
Hoy! Ikaw na babae ka, kay tagal-tagal na kitang hinahanap, dito lang pala kita makikita.
At sino ka naman?
Ah, sino ako? Ako lang naman yung asawa ng ama ng pinagbubuntis mo.
Teka, teka. Miss, anong sinasabi mong ang asawa mong ama ng pinagbubuntis ng babaeng to? Eh, ang sabi niya, yung asawa ko daw ang ama ng pinagbubuntis niya. Kaya nga pumayag ako na ali-alipinin niya eh. Dahil natakot akong iwan ng asawa ko. Tapos ngayon, malalaman ko lang na hindi pala si Rogelio ang ama ng pinagbubuntis mo. Mahiya-hiya ka naman sa balat mo. Napakahaliparot mong babae. Kung kanino-kanino ka nagpapagamit, kaya ngayon di mo na alam kung sino ang ama ng anak mo.
Ha? May iba ka pa palang biniktima bukod sa asawa ko? Ang kapal ng mukha mo. Mahiya ka nga. Asan yung ATM ng asawa ko?
Alam mo, yung ATM ng asawa mo, napakababang halaga lang naman ang pumapasok dun eh. 5,000? Kulang pa nga yun sa pangluho ko. Tsaka, ano bang pinagpuputak mo para 5,000 lang? Nagagaganyan ka na. <laughs> Ganyan ba kayo kahirap at kapatay gutom? Walang-wala ka na ba talaga? Ha?
Sira ulo ka palang babae ka eh. Pati asawa ko, dinamay mo sa kalandian mo. Sasabihin mo pa na sa kanya ang dinadala mong bata para makautot ka ng pera dahil may magandang trabaho ang asawa ko. Mahiya-hiya ka naman, napakahaliparot mong babae.
Bakit? Kaya mo bang bigyan ng anak si Rogelio? Di ba hindi? Kaya nga sa akin siya sumisiksik ah. Kaya sa akin siya nagpapakasarap. Kasi wala kang kwentang asawa dahil hindi mo maibigay ang pangangailangan niya.
Ah, talaga? Ganun ka anong tingin mo sa sarili mo? Isa ka lang namang manggagamit na babae. Eh ano naman kung hindi ko mabigyan ng anak ng asawa ko, at least hindi mo ako katulad, haliparot, pokpok na babae kung kani-kanino nagpapagamit. O ayan, yan ang huling limos na mahuhutot mo sa asawa ko. Mahiya-hiya ka naman, magbago-bago ka kahit para na lang sa anak mo. Eto, para sa panloloko mo sa amin.
At ito naman, para sa pamilyang sinira mo.